Asan?
Ano yung mga isda?
Hindi yan.
Hindi kasi ng ano, yung mahaba, pag ganun ang langoy. Yan, ang dami.
Patrasan lang.
Yung patas langoy, pre. Makakahuli ba yan?
Guys, nanguhuli sila guys ng ano, pang aquarium. Guys, hinuhuli na yung, ini, hinuhuli
What?
nila yung malaking bato. Ayun oh.
Wala kasi tayong goggles, you know?
Pre, wag ka na mag-goggles, mag-backless ka na lang. Uy, ano yun pre? Dolphin yun ah.
Dolphin, may dolphin, pre.
Ay puta, dolphin oh.
Gago!
Nakuha to, nakuha to.
Ayun oh. Putang ina, dolphin yun ah. Guys, may malaking dolphin. Ewan ko. Doy, may nahuli ka na, Doy?
Tang ina, lupit oh. Dumidilat kaya si Andoy?
Dumidilat yan.
Ayun, sa isang ano, ginawang bahay nila to, pre. Ay? Di ba ilang linggo na to? May malaki nga nakita si ito eh. Ginawang bahay na to, yung ano na yun.
Eh, sige na na pa upa yan. Ay, pa nito ni Whitey kunin yung ano yung net eh.
Ano kami?
Ito. Ay nga yun eh.
Ayun nga yung pre, sinasabi ko sa'yo yun. Ayun, Doy. Ayun, ito, laki, oh. Kita mo? Ayun, ito.
Apat na tao na huli isang isda lang.
Ayun na, nasa baba, baba mo pa.
Nakawala po.
Isang isda lang. Nakawala pa sa apat na tao.
Isang dami yun.
Grupo yun.
Ay, maganda pang aquarium to eh.
Isang grupo ang kinukuha namin.
Maganda ilagay sa aquarium eh. Yung isang flat na yun, oh.
Magagawa kayo ng ano, trap.
Lamig.
Lagyan natin siya ng mga dahon para isipin nila ito yung bahay nila.
Ay, maganda ilagay sa aquarium eh. Yung flat na yun. Mahaba.
Ayaw pa kasi kunin ni Andoy yun eh.
Ang mahal nun. Yung ganong isda, ang mahal nun pag inano mo sa aquarium yun.
Be, ito na yung hanap buhay ng papa mo, be.
Daragat.
Mandaragat na.
Mandaragat na.
Walang Jollibee sa dagat.
<laughs> Be. Sorry yung Jollibee mo.
Di, mas maganda nga rito eh.
Balikan natin after three weeks. Meron na.
<laughs> Three weeks pa ang puta.
Ayun o, ayun sila oh. Ayun sila ah.
Ay, yung flat, yung flat.
Pumapasok na.
Yung flat, yung flat, ayun oh.
Ayun, ang dami, pre.
Hello.
Ayun.
Sabi mo, isa lang?
Dami niyan.
Ano?
Huwag mo na ituro.
Pader, nasa pader, nasa pader. Bataw, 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 bataw.
Pader, walang pader dito. <laughs> Walang pader to. Bato lang yan. Bato, bato. Pasok na naman yan sila ron.
Hindi mo makakamay yan, gago.
Ang ina mo, dulas. Nakayandoy.
Hindi, nahawakan niya nun.
Ito oh.
Nahawakan niya yung titi niya. <laughs> Nahawakan niya yung titi ni Andoy.
<laughs> Parang tayo.
Hindi sila naghihiwalay. Ayun, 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 ayun.
Grupo-grupo pero wala pa uli.
Putang ina mo.
Huli.
Ayun, umangat! Bilisan mo!
Ala, umangat!
Umangat! Ay, putang ina mo, no?
Tangina mo, gago, sayang.
Ano ba yan?
Umangat na eh.
Umangat na eh. Angat-angat eh.
<laughs> Ang hirap eh. Laki-laki ng mata mo. Hindi mo makita.
Umangat na po. Huli na eh.
Oo, ano.
Damit pala. Dapat ito yung strike mo dapat na pala damit.
Ayun na, si Kernel. Ayun na, umangat na ulit.
Ayan o, ayan o, nakay.
Ayun na, ayun, Choy, Choy.
Ayan o, ayan o, ayan, Joy, bilis Joy!
Choy! Erisa! Uy, Arnel, Erisa, Arnel!
Ayun nakapakay isa.
Asan, asan, asan?
Pre, lagayan, lagayan, lagayan.
Okay, lagayan, lagayan, lagayan.
Lagay ang bilis, ako ko! Tawa ko!
Lagayan.
Pang-aquarium to. Baka mamatay ha.
Pang-aquarium ba yan?
Oo, pang-aquarium yan pre.
Huwag mo, huwag mo muna iangat.
Ayun, bata.
Dali, dali.
Dali, nakaisa na kami guys.
One sorry, one sorry.
Hinagis ko yung isa, putang ina nakababa.
Nasaan, nasaan? Nahuli?
Sayang.
Baka tumalon, Choy, ha?
Pato ba na pa sa tubig?
Malaki.
Ay, no. Ay, kulang. Isang pang-aquarium. Kulang yun, pre. Mahaba. Ay, isang pang-aquarium.
Asan?
Yun yun.
Tumatalo yan, tumatalo, tumatalo. Isa mo aquarium nga!
Ano yun? Balikan natin kasama na. Balikan natin kasama.
Okay.
Oh, isa.
Ito guys yung nahuli oh. Oo nga no, ang haba no. Pulis no, pwede pang aquarium nga to no. Parang ano, anong tawag dito ya? Anong anong ano ito? Anong isda to?
Tingnan nga.
Mahaba eh oh.
Wait.
Pahaba.
Kaya nga eh. Eh? Kakaibang ano naman.
Oo nga, baka ano yan, baka alien fish yan. Oh?
Baka nga.
Pahaba eh.
Baka nga. Eh, ano yun natin itong ano?
Dito ilagay natin sa sinaing. Sasaing pa guys. Ayun oh, payabak. Luto na, ya?
Ano na pala eh? Anong oo?
Oo nga no, luto na pala eh.
Hindi ba ito ano? Hilaw? Ay.
Luto.
Ito.
Hmm.
Anuhin ko na.
Hmm. Baka patay na yan, tel. Parang alien fish yata yun.
Wala.
Ayun oh.
Wala bigla nagtago.
Hindi, andyan nasa taas ayun. Kakulay kasi. Ayun na, nagta nagtago na siya.
Pinaininan ko na tol.
Okay na guys.
Buhay, buhay! Oh, ito yung lagayan. Hindi, yung lagayan kasi doon, ano eh.
Yung sa klase naman, yung stripe naman.
Iba naman, iba.
Pangit nun.
Yung tiger naman.
Mga aquarium yun, pre. Aquarium ba yun?
Oo, mahal yun.
Mahal yun, pre. Mahal ba yun? Benta one point five million yun.
Ay, ito, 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 ito yung mga ito.
Oh, meron na, meron na.
Benta natin. Mahal pala eh.
Meron na, meron na raw, sabi ko.
Pumunta na dyan, dumami ko.
Okay.
Andun eh, oh.
Oh, meron ulit.
Pagpagin mo nga yun dyan, sis. Tapakan mo, tapos pagpagin mo.
Oh, ang laki-laki mo. <laughs> May tulong ka.
Para may bilang ka.
Late ka na nga, ayaw pa <laughs> tumulong.
Pagpagin mo yung ano na, yung sanga.
Oh, ayan oh.
Ay, lakas mo. Ay, gano'n-gano'n ka kasi, oh.
Doon ka sa sanga tumapak. Yung sa may pinakapalapa.
Yun na, yung may, may tinik.
May tinik.
Yan, yan, yan.
May tinik.
Oh, lumamig na yung ano. Lumamig na. No?
Yung.
Kanina mainit eh.
Hindi, marami nga dito.
Ito, hindi dito.
Maliliit na lang. Mahirap huliin yung maliliit eh. Dapat yung medyo mahahaba.
Sino yung stripe dapat?
Wala tayong goggles eh.
Natumba kasi to guys oh. Yung puno.
Ay,
Siguro nung ano, nung
Galing mo.
tangina, kinagot ako kanina eh.
bumagyo.
Yan ba, may huli na.
Nung huling punta namin dito, nakatayo pa yun dyan eh. Yan oh.
Puta, trap na kayo, maniwala ka.
Pag ano na pre.
May nang ano nasa harapan mo, hindi mo pa kinukuha.
Ito, kulay dilaw oh.
Asan, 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 asan?
Ayun oh, nakikita ko to oh. Tangina mo isda yan eh, para makuha yan.
Ito yung ulo. Ito. Ito yung ulo.
Ito, bisugo oh. Ang ina kasing kuwaga, di marunong manghuli. Nasa harapan mo na oh.
Ito, ito, ito.
O, sabi mo muna.
Oh, huli, huli, huli.
Tara, nasa ano mo na, katawan mo na.
Huli. Oh, huli. Oh.
Ito dami, oh. Ito na.
Ito na oh. Oh.
Toy, dun daw, toy. Sa likod daw, toy.
Tara. Nakahuli na ako.
Ayan na. Lumabas. Lumabas.
Lumabas yung ulo.
Oh,
Nakuha
Matarantahin ka pala.
oh, lagayan, lagayan, lagayan.
ka rin, Totoy ah.
Nakuha ni Totoy ah.
Oh.
Ayun oh.
Meron lagi si pare Arnold, oh.
Si Kuya Axel, nakahuli na ng bisugo oh.
Pre, ano, meron?
Lumabas.
Pati natin.
Kaya nga kasi may pang ano tayo, pagka ganun natin, biglang umalpas yung...
Ito nga yung stripe oh.
Dapat may net.
Ayan, ayan. Ako.
Oo.
Ayun nga yun, yung ano, yung kulay itim.
Ako gagalaw.
Makuha sana natin yun oh.
Biglang, biglang umalpas yung tulingan dyan eh.
Putang ina, baka maya may buhaya dyan.
Doy, doy, ito, doy, doy, doy. Doy, ito yung stripe oh. Kita mo? Ayun oh, ang dami nila oh.
Oo.
Ito yung stripe oh.
Iganin mo dyan.
Ayan, ayan, Tel.
Ang ina niya.
Yo, yo, wait lang.
Lang.
<laughs> Kaya kasi ito mga to.
Lang, lang.
Asan na?
Ito na yung stripe oh.
Asan, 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 asan?
Meron dito, meron dito.
Ay, stripe. Sige.
Parang tatlo ata yun oh.
Kaya mo hulihin yan? Tangina naman.
Wala na.
Dito, dito, oo, papagpagin ko to dito.
Dagat ba naman to?
Hindi, nakahuli nga lang sa kanila, dakma-dakma lang eh.
Papagpagin ko yan. Oh, oh.
Asan?
Aray! Ay!
Yun na, yun na, lalabas yung mga stripe dyan ha.
Ito, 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 ayan. Ayan. Ayan, ayan.
Namubulabog na ni Arnold dun eh. Maganda yun, abangan na.
Yan, yan, yan. Abangan nyo na dyan. Tapos pagka ano, banatan nyo agad. Ayun oh, andyan sa ilalim mo dyan, Doy, oh.
Ito, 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 ito.
Sapakin nyo.
Kaya nga eh.
Pag ano, kailangan.
Ginawa nilang bahay ito.
Ah, ang sarap. Ah, ah.
Anong Totoy yung umiihi?
<laughs> Sarap sa likod may white. Ang saya.
Ayan na. Ayan na, ang dami sa harap nyo. Ayan, papunta kay Y T.
Ito, ito.
Ayan na.
Ito, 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 ito.
Ayan na.
Asan?
Ayan na. Ayan na.
Ayan o, ito.
Ako'y nanghinga.
Putang ina mo.
Choy, Choy, ito daw si Choy, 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 marunong manghuli.
Wala na naman, pumasok na naman. Wala, pumasok, pumasok.
Baka nasa bato yan.
Hindi, pumasok.
Pumasok eh.
Ayaw niya umabsent eh.
Naghanap tuloy ng ano.
Baka nag-ahanap, nag-ahanap.
Naghahanap ng ano.
Oh, ayan na.
Naghahanap ng panghuli.
Ayan oh!
Malaki siguro, malaki siguro incentive nila.
Ayan oh! Ayan! Ayan, malapit na sa ako! Sa ilalim!
Ang ina mo.
Ayan na! Umangat na! Ayan na! Ayan na, pumasok na! Andoy! Pumasok dito sa mga... Ang hirap kasi numingat, masakit sa mata.
Wala naman.
Ayan oh! Ang laki! Ayan na! Ayan na! Ayan oh! Ayan oh!
Ang hirap pag walang goggles.
Ala, babalik na ron. Ayan na, papunta na dyan sa'yo. Sa may gilid.
Buti nakikita nyo ako, hindi ko nakikita eh.
Ang laki! Ang laki!
Ang labo na mata mo eh.
<laughs> Ito na! Ito na! Ito na! Sa paa mo! Ay, sa kamay mo! Putang ina, bumalik pa. Ba yun?
Hindi na ako, ano kasi siya eh. Hindi.
Ayan na, sa ilalim. Ayan na, sa ilalim. Ayan, Doy! Andoy! Ayan na, sa harapan mo.
Kaya nga eh.
Ilalim.
Ang technique dyan nga nga, nga nga tayo ganun oh.
Ayan na, sa kamay mo, ano, Choy. Sa kamay mo, sa kanan.
No, whites. Nga nga nga.
Ang dami. Ayan oh. Lumabas.
Tapos papasok dun sa ano.
Lumabas na sila lahat. Lumabas na sila.
Tapos i, i ano yung ano.
Ayan.
Baka break time nila ngayon.
Kaya nga, break time.
Break time yan.
Break time yan, mamaya na lang.
Hindi.
Kung ako sa kakain na tayo, ha?
Lalabas, kakain sila sa labas eh. Itong pagkakataon natin para makadali.
Wala. Ang ina yun, baka yung ano ko dun, ano na ha? Ano yung sinain ko dun?
Puta, baka mapagkamalan yung dilis yung nahuli ah.
Mahal pa naman yun.
one point five million daw yun.
Ayan oh.
Ayan na. Dito, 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 dito.
Ayan na, dyan na sa inyo.
Dito, dito.